Hawak na ng mga otoridad ang dalawa sa tatlong suspect sa pamamaril at pagpaslang sa broadcaster na si Juan DJ Johnny Walker Jumalon sa Calamba, Misamis Occidental noong nakaraang taon. Ayon kay Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Paul Gutierrez, dinampot ang magpinsang Boboy Sagaray Bongkawel at Renante Saha Bongkawel alias Inteng sa Barangay Poblacion sa bayan ng Sapang Dalaga. Matatanda ang pinatay si Jumalon sa gitna ng kanyang live broadcast noong Nobyembre 5, 2023. Si Boboy ang nakuna ng CCTV na nanutok ng baril sa alalay ng mamamahayag, habang si Inteng naman ang driver ng kanilang getaway motorcycle. Naniniwala naman si Gutierrez na malapit na ring mahuli ang ikatlong suspect o ang aktwal na namaril kay Jumalon na kinilalang si Julito Mangumpit alias Ricky.